Good evening, Winnipeg! Ah, Winnipeg, bago ako magsimu- magsimula, kalma na po. Sinipon ako dito ah. Malamig eh. Okay lang po ba inyong muna mo ako ng tubig? Thank you po, Winnipeg. Boys, hi kayo, dali.
Hi, Winnipeg!
Hi, hello!
Magandang gabi po. Happy ba tayo? Parang mahina. Happy ba tayo? Yeah.
Yun!
Ang lamig dito. Inaabangan namin yung snow eh.
Yung drummer natin ilang araw na hindi naliligo yan.
Grabe siya.
May question po ulit ako. May snow ba dito?
Tapos na.
Tapos na, no?
Ayoko na, uwi na ako.
Kasi kami ni Romeo, inaabangan po talaga namin yung snow. Gagawin nga sana namin yung angel eh. Diba? Anyway, everyone, thank you so much for making me drink my water. Anyway, <laughs> I am, uh, I'm Gigi De Lana, together with...
Yeah. I'm Opa Jake!
All right.
I'm Don Romeo! Ako po si Oyus.
Ako po si Sir John!
And we are the Gigi Vibes.
Gigi Vibes!
And this is Rated G G, The World Tour.
Aha.
Alam nyo, oh my gosh, sino mag-aakala na mula sa paggawa namin syempre ng covers sa maliit po naming studio.